Hi guys! Welcome and welcome back to my channel. Makeup for today's video. Yan. Off day ko ngayon. Makeup time. <laughs> Magpaganda tayo during off day. Ito lang naman yung time ko na mag-vlog guys. It's my off day. November 26. Yan. So guys, let's start. Guys, ito yung gagamitin kong foundation. Yun nga, SK Forever. Binili ko sa TikTok. Na napakaputi niya. So, gagawa natin ng paraan yan guys. Basta i-blend lang ng mabuti. Nakalimutan ko. Eh, kailangan kong maglagay ng moisturizing kasi pagkatapos maligo dry. Ito pala guys yung ginagamit kong cream. Palagi kong ginagamit. Ang moisturizing. Ang dami. Guys, gagamitin ko itong blending brush na to. Napakabilis niya. Di ba na may review na ako dito. Ang ganda. See? Look. Ang bilis. Guys, ang ganda niya. Puti-puti na oh. <laughs> Tingnan nyo. Tingnan nyo guys, ilapit ko siya oh. As in, ang bilis oh. Diba? Pero gagamitin ko pa rin itong sponge guys. Binasa ko pala to. Ang lamig sa mukha. Yan guys, concealer. Ito yung binili ko sa Shein, hindi pa naubos. Yan. Concealer. Concealer guys. Dito naman tayo para matakpan yung eye bag. Yan.
Blend ng mabuti guys. Para walang makitang harsh line. Yan. Harsh line. Para walang makitang harsh line. Wow, English yun ah. As in guys, napakaganda. Wala na. Next is contour. Yan. Binili ko din to sa Shein guys. Diba? Nakita niyo sa previous vlog ko. Sa mga nagpa-follow sa video ko guys, alam niyo to, diba? Ito yung dati kong ginagamit. Ayan, i-contour natin ang ilong natin para forehead muna. Ayan sa ilong. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan, blend ng mabuti guys. Guys, gagamitin ko tong Tarte. Yeah, ito din palagi kong ginagamit. Gamitin ko yung blush on. Yan siya. Yan na guys. Parang hindi siya masyado sa camera, pero sa personal guys, as in, parang ang dami na, ang dami ko nang nilagay. Loose powder. Ayan.
Kailangan natin ng loose powder para ibibake siya.
Loose powder guys.
Parang magluto rin ng cake. <laughs> Mag-bake. Char. <laughs> Ayan guys, nilalagyan ko lang ng loose powder para mamaya i-blend ko siya. At para na rin protection guys, kapag maglagay kasi ng eyeshadow, may mga powder na naglalaglagan. So at least kapag malaglag doon, okay lang kasi andun naman yung loose powder. So mamaya i-brush ko siya. Ayan guys, sa kilay naman tayo. I-blend lang ng mabuti guys.
Makapal na tong kilay ko guys. Kilay? Yeah, makapal na tong kilay. Pakapalin ko pa. So guys, gamit ko pala itong Maybelline pencil. Eyebrow pencil. Long kapal. Ay, ang kapal. Sing kapal ng mukha mo. Girl. Ang kapal mo, girl. Wala. Spoolie. Para matanggal yung, gamitin ko tong spoolie para matanggal yung, mabrush yung ibang kulay. Kasi, makapal na siya. Oh, di ba? Oh. <laughs> Ang kapal talaga ng kilay mo, girl.
No, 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 no.
Nahirapan ako. Guys, gagamitin ko itong kulay na para ano, may spread ko siya ng mabuti mamaya. Kasi iwan ko kung ano, may <laughs> matutunan kayo dito sa vlog ko na to. Pero I'm trying. Hindi kasi ako ano, mahirap mag-explain guys. Ayun lang. Pag kung ano yung nakikita nyo ilalagay ko, ganun. Oh, di ba? Parang panaka-powder niya. Para, guys, ang purpose ko nito, para mabilhan ko siya ng maayos mamaya. Yan. Guys, makita nyo parang unti lang sa camera, pero pag sa personal, ano siya, medyo makapal na, kaya delikado paglabas natin, nakakahiya naman. Hindi ako sanay eh. Nakakahiya paglabas natin kapag ganito yung mukha, napakakapal na ano, makeup. So, yan lang guys. Okay na yan. And then, dito sa baba. And then, ayan, para may glitter naman dun sa, ilagay ko to sa eyelid ko guys. Kunti lang. Kunti lang. Try ko lang siya.
Ito. Gamitin ko na yung kamay ko guys para sa ilong ko. Yan. Ay, ang ganda. And then, dito sa nose bridge natin guys. Para may lagyan natin ng ano, sparkle dun sa nose bridge natin para tatangos ng unti. Ayan. Diba?
Lagyan naman natin dyan sa inner corner or we call that inner tear duct. And of course sa brow bone.
Ilagay naman tayo dito sa brow bone.
So yan na, spread ko na yung loose powder na nilagay ko kanina. Tingnan nyo, ang ganda ng outcome. Spread lang ng mabuti guys. Ayan. Ang ganda na. Char. <laughs>
May sumpa ang mukha ko guys. Ewan ko bakit ako nagka-pimple dito. Baka may nagkukulam na dyan sa akin. <laughs> Kulam talaga. Kulamin mo ako, kukulamin kita, char. Baka may kumukulam na sa akin guys. Bakit may ganyan sa mukha ko?
So yan na nga guys. Dito naman tayo sa may cheekbone. Of course, wag natin kalimutan. Uy! <laughs> Para naman may sparkle ba? Yan. Parehas lang yung kulay na inilagay ko sa may brow bone and inner tear duct.
Oh, diba? Dagdagan ko pa.
Ayan.
Yan.
So yan, gagamitin ko naman yung black color for my wings. Ayan. Ganyan lang yung paglagay ko guys.
Ayan na.
Kailangan kong hawakan yan kasi nakokontrol ko siya.
Ikaw lang. Oops.
I-try nyo din guys kung okay sa inyo. No harm to try. Char. Pantay kasi guys kapag hawakan ko. Ayan, dito naman tayo sa kabila. Pag hinahawakan ko kasi doon sa gilid, ano, nakokontrol ko and then mapapantay ko siya. Siguro kasi hindi pa kasi ako sanay, kaya ganyan. So, tayong nagpa-practice guys, ganyan ang gagawin. I-try nyo din para ma-identify nyo, malaman nyo kung ganun yung estilo ng paglagay ng wings.
Ay, mas maganda.
Kasi yung iba guys, na parang napaka-easy sa kanila.
Ayusin ko dito sa kabila.
Kasi yung lashes ko guys, pag ganyan siya, oh. Pababa, hindi siya curly. So, kailangan natin i-curl. Ayan. Konti lang. Masakit din ah. Oh. Lipstick, guys. Ganyan. So, yan guys. For today's video. So, itong makeup ko ngayon guys. So, hope you like it. Alam nyo guys, dyan sa camera, parang konti lang, pero actually guys, sa personal, no, ang dami na. So, gagawin ko mamaya, tatanggalin ko na. <laughs> Kasi, kaya naman lumabas na ganito. Ayan. So, yan lang ang video ko ngayon guys. So, hope you like it. Thank you for watching. At mag-ingat po tayong lahat. Keep safe guys. Thank you. See you on my next vlog.